Ano meron sa city? Ano meron sa kabilang probinsya nyo? Dalin mo yan, ikaw ang maging tulay para mapunta dyan sa probinsya nyo. Okay, Delivers, ngayon naman pag-usapan natin, paano kayo yumaman sa probinsya mo. Sa lahat ng mga ayaw nang umalis ng probinsya nila, gustong yumaman, pwede kang di umalis. Kasi alam nyo, iba sa atin, nag-iisip tayo na mag-abroad para yumaman. Nag-iisip tayo na lumuwas para yumaman. Walang masama dyan. Marami talagang yumaman sa abroad. Madami ding yumaman sa city. Pero tingnan natin, explore muna natin yung opportunity na meron tayo sa probinsya natin. Una, gamitin ang mga bakanting lupa sa probinsya mo. Pwedeng hindi mo lupa. Pwedeng lupa ng kapatid mo, lupa ng pamilya mo, lupa ng kapitbahay mo, lupa ng kaibigan mo. Ang gawin mo, ikaw ang mag-initiate kung paano mamamaximize ang value niyan. Ibig sabihin po, kung paano kikita diyan sa lupa na yan. Sa probinsya, napapansin mo ba? Ang daming bakanting lupa. Tako lang Zambales, kaliwat kanan, ang daming spaces. Dito sa Bataan, may mga bakante pa ng lupain. And I'm sure, sa lugar mo, ang dami. Like kahapon, nagpunta kami sa Rizal, nagkaroon ako ng seminar. So, marketing seminar po yan. By the way, kung meron kang sales team, ha, pwede kitang puntahan sa probinsya nyo. P M ka lang sa personal level nito, ang po ang personal level. So, nagpunta tayo doon at ang daming lupa, ang dami pong bakante pa na pwedeng gamitin para tayo yumaman. So, pwedeng for rental, pwedeng agribusiness, o pwedeng i-convert kung saan natin pwedeng gamitin na mas pakikinabangan ng mga taga-probinsya mo. Okay? Again, hindi mo siya solong idea o solong gagawin. Meron tayong kapartner. Right? So, second, mag-start ka ng barangay level na business and become a leader. Maraming bumagsak na negosyo sa probinsya. Mga nagsimula sa probinsya pero hindi nagtagumpay kasi hindi siya barangay level. Simulan mo barangay level muna until ikaw ang maging leader. Kasi gusto natin agad leader tayo eh. Gusto mo agad ma-dominate yung area na yon o yung industry na yon. Mag-start ka muna on barangay level. Ibig sabihin po, ano yung needs ng mga tao dyan sa kapitbahay mo, barangay nyo, dyan sa municipality nyo. Mag-start ka ng mga kailangan nila, mag-start ka sa basics, sa essentials, magsimula ka sa bigas, sa ulam, sa retailing. So kung ano yung level nila, dun ka magsimula. Okay? Then next, pag nagtatagumpay ka na on their level, you become a leader.
Ikaw na ngayon ang kikilalanin sa industry ng bigas. Ikaw na ngayon ang kikilalanin sa industry ng retailing. Start ka muna on their level. Alright? And third, gamitin ang small capital business model. Yes, kung wala kang malaking capital, start with your one thousand. Start with your two thousand, three thousand, five thousand. Magsimula muna tayo kung ano ang naipon mo. And you serve your kapitbahay, you serve the barangay, you serve kung sino ang kasya dyan sa perang hawak mo. And number four, maging tulay tayo. Ibig sabihin po, pwede kang maging distributor. Ano meron sa city? Ano meron sa kabilang probinsya nyo? Dalin mo yan, ikaw ang maging tulay para mapunta dyan sa probinsya nyo. Okay? So, pwede tayong mag-distribute ng kanilang products. Pwede kang maging supplier dyan sa barangay nyo. Kung walang mga like plastics, paper cups, kung anong kailangan ng barangay nyo, ikaw mag-provide. Okay? So, be a bridge from city to your provinces. From other province, going to your province. And number five, kape muna tayo sa mainit na panahon. Ang sarap po ng kape. Kape po. <laughs> By the way, sa lahat gusto mag-join sa ating community, I M G. And if you want to avail Kaiser, Kaiser three in one, may healthcare, life protection, and investment, P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B ko. Number four po, be a consultant in your province. Maybe expert ka na sa agri, edi ikaw maging consultant sa probinsya nyo sa mga farmers. Or maybe nagdalubhasa ka sa M A or nag-M A ka, nag-P H D ka sa education, edi ikaw maging consultant ng mga schools dyan sa probinsya nyo, or medyo sobrang galing mo sa accounting, ang lawak na experience mo, edi maging consultant ka. Be a consultant in your province. And number five, maging vlogger sa probinsya nyo. Dok, marami ng vlogger sa province namin. E di maging kaiba ka, ikaw naman, parang you are representing your province. Ibig sabihin, ano yung mga negosyong patok dyan sa probinsya nyo? Sino yung mga naging successful na tao? You write the story. Story of success. Business, family, branding, marketing. Gawin mong provincial vlogger ka. Alam nyo, ako meron ako hinahanga dito sa Pampanga. We're in Pampanga. Di ba? Lahat ng mga businesses doon na bago, nandun sa channel nila. Alam nyo, dito po sa amin, sa Bataan, no? Nag-open ako ng page eh. Uh, Bataan Business Innovation. So, sobrang busy na lang ni Doc. Hindi ko na siya matuloy-tuloy. Kaya kung taga-Bataan ka ngayon, gusto mong maging vlogger, ay mag-usap tayo para ikaw i-assign ko sa Bataan Business Innovation. Okay, number, number six. Franchise ng low-cost business na walang competitors. So, maghanap ka sa Manila o sa ibang lugar na merong nagtatagumpay na negosyo na nagpapa-franchise. At wala pa sa probinsya nyo o meron pero konti, dalhin mo sa province. Okay? And Next is rebrand one local product with innovation. Alam, again, dito sa Bataan. Marami kaming kasoy dito eh, sa bandang Bagac. Alam mo, naisip ko, instead na binebenta namin ng plain na buto ng kasoy, gusto ko lagyan ng flavor eh. Spicy na buto ng kasoy. Salted buto ng kasoy. Ewan ko kung may salted na. Garlic flavor. I don't know, pero yun, kung mabigyan ako ng chance na mag-traditional business ako, isa siguro yan sa gagawin natin. Or, number eight, start an agency para makater mo ang needs ng iyong province. For example, dumadami na yung mga business owners pero wala silang mga social media manager, walang V A, walang editor, eh di, ikaw mag-provide, maging agency ka just for your province. And number nine is buy and sell ng mga trash o yung mga hindi na pinapansin, mga kalat. For example, merong mga lumang chairs, tables, yung mga tao dyan sa lugar nyo, bilhin mo, then i-convert. Lumang sasakyan, I don't know. Pero ang idea is, you buy and sell na parang kalat na lang ng ibang tao. That's a big business. Kung walang gumagawa niya sa province mo, edi ikaw, para pag naisip ng kabataan na, ay si Doc, bumibili naman lumang upuan niyan, tapos pinapaganda niya. Do you will be known in your province? Okay? And number ten, ito, para sa akin ha, nabanggit ko na yata ito kanina or sa isang vlog, local podcast. Mag-podcast ka. Imbitahan mga matatagumpay na business owners para mas makatulong sa aspiring business owners. Okay? Alright, Gilibers, marami pa tayong pwedeng gawin dyan sa probinsya nyo. Pero for sure sa akin, magtatagumpay ang negosyo mo kung gagawin mo itong mga tips na to. At dadagdagan natin ng sipag, tiyaga, and focus ng three to five years. Let's go, let's go. Kape po tayo. <laughs> Kape po.